Shoutout sa mga viewers natin, no. So dito naman kami guys sa may mga desktop and laptop guys, no. Monitor, accessories, all in one na PC guys, no. So tara guys, pasok tayo dito. Alamin natin guys kung ano yung mga presyohan dito, no. Tara, let's go!
Sir, ito matatagpuan po ng ating mga laptop natin, sir.
Matatagpuan po yung Amni Store po sa Isetan Mall po. Around, right, ano na po siya, Maynila po, and nasa third floor po kami ng Isetan Mall. Then ito po yung mga units po namin is galing pa po sila Korea and Japan po. Which means nag-ano po sila. Mga import lang po sila, hindi po sa recondition or repaired. Kaya makakasiguro po talaga yung gagamit po nito na hindi po sila masisiraan po ng unit. Unless lang po kung may physical damage lang.
Okay.
So mayroon lang kung may tanong, sir. Ito mga to, sir, hindi naman segunda mano, mga brand new to.
Mga segunda mano rin po, pero hindi po galing sa tao mismo.
Ah, segunda mano.
Galing po sa company po.
Ah, okay. Oh, galing ba sa company po?
Company.
So mga ano po pwede natin maano katulad yung mga presyo niyan, sir?
Ayan, yung unit na yan, Samsung.
Mga unit.
Yes po, sa mga ganitong unit po is, ano na po to, goods na po to for, ano na rin po, for students na rin po, like mga high school, college na may hindi naman po nagre-require ng maraming application.
Okay.
Pwede na po itong, meron po itong unit na to, kaya hindi na rin po siya, ang babagalan po since naka-SSD type na rin po.
Oh, yan. So ano pagkaiba niyan, sir? Bakit mayroon din mas mababa dito sa dyan?
Kaysa dyan. Mas mababa naman to konti, oh. 5,000 lang mahigit to eh.
Meron po kaming unit po na may lower gen po, which means pang encoding lang po siya. Which yung mga ganito po. Ganito, pwede na po siya pang coding lang.
So, pang encoding.
Samsung kasi yun, saka ito Dell.
Dell.
Ayun, sa mga
Kahit magkaiba po silang brand, kung mataas po yung generation po ng processor nila, hindi doon po magkakaiba yung ano nila, yung presyo po nila.
Ah, okay.
Ah, okay.
yan, sa mga ano
So, yun mga idol, no. So, ito sir naman pang encoding lang.
Yes po.
Ito naman, HP.
Pang encoding. Oh, SP. Jitsu.
Depende sa mga unit po yan, sir. So, mga, for example, yan, 5,408.90.
Yan, Toshiba.
So, dito naman, pares lang din, no?
Para sa po sila.
Pares lang.
Identical lang po. Pero kung gusto niyo po ng pang multitasking po talaga, yung pang business type laptop po, ito po
Yun, pwede sa mga
Oh,
nire-recommend ko.
oh, yun.
yan na.
Mga ganito po.
Yan, para mga ganong idea.
Ayan, oh, grabe.
So
Lenovo.
Yes po.
So, 18,999.
18,000. Apo, yung mga
Bale, ang processor po nito is naka i7 6 gen na po siya, then 20 GB ng RAM, tapos 512 po yung storage. Kaya hindi na po kumakulangan sa storage nito.
Okay.
In case na maglalagay po ng maraming files, maraming application, kakayanin na po nito.
Ah, kaya na sir. So, yung mga laptop natin. Yan, so, ano pang
18,000. Lenovo.
Pero kung pang average man po, meron pa po ba kayo dito?
Pang budget friendly lang po siya. Pero pasok po sa, kung gusto po ng multitasking, pero in tight budget lang po, example, 10K lang po yung budget, ito po yung may recommend ko.
Yan.
So, okay naman din po yan.
i5 6 gen po. Yes po, ito po yung pinaka-recommended po for work from home. Mga students po na may documentation or encoding types, ito na po yung pinaka-recommend ko po.
Neck.
Nagkahalaga naman po siya ng 7,499.
Yes po. Kung below ano lang po, kung ano, below 10,000 na po yung budget, ito po yung may recommend ko.
Anong tatak mo?
Yun.
Ayan yung mga isa.
Mga idol, ah. Yan sa mga naghahanap ng mga laptop, no?
7,499. So, naghanap ng mga laptop natin.
So, neck naman ang tatak nun.
Ayan. So, ano pang pwede pa natin maano pa mo dyan, sir?
So, ano pa, sir? Na ano? Sa mga oh, mga unit, sir, katulad ng mga CPU, monitor, o ano pa ba yung mga ano natin na meron dyan?
Iba pang mga ipapakita maliban dyan. Mga unit. Oo.
Pakita.
Sir, may tanong kita kung ano. Halimbawa, pag binili ito, mayroon ba tayong warranty o ano bang mayroon din?
Yes po, may warranty po tayo.
Ayun ang mga warranty.
So in terms of warranty po, meron po kayong 6 months warranty po kay motherboard po and sa mga parts po na hindi gumagana. Then 1 month warranty po kay RAM and SSD. In case may hindi po nag-function kay SSD or kay RAM, pwede po natin siya i-repair dito. Pero basta pasok lang po sa warranty. Then, ang wala lang po kaming warranty po is yung sa battery since second hand unit po siya.
Ayun.
Yon.
So, maliban doon sa mga laptop natin, ano pang mga items natin pwede natin maipapakita sa mga viewers natin po, sir?
So yun lang pong makikita nyo sa mga computer shop. Which is mga ganito po.
Ano naman yan po, sir?
Yan.
Ito naman po is yung mga in-play po na in-play CPU namin na nagkakahalaga po ng 8,000. Ang version po nito is i5 6 Gen na naka 8 GB RAM, 128 GB storage, then yung secondary storage is 500 GB.
Mga secondary.
Ano presyo nito, sir?
Bali sa...
99. In play, no?
7,999.
Yes po.
So, yan ang sa monitor.
So, dito naman tayo sa monitor.
Sa monitor po, ito po. Meron po kaming 27 inch na curved screen. Kaya hindi lang po suitable for gaming, pero kung gusto niyo po ng malaki po yung pagkukuha po ng ano niyo, ng price niyo, gusto niyo po makita ng buo, ito po yung may recommend ko.
Yan, ito. So, yun po yung sa magkasama po silang dalawa. So, hiwalay-walay ang presyo po.
Yes po, iba.
Hiwalay-walay. So, monitor niya at saka yung ano niya. Yan, sa halagang 5,500, no?
Yan, no? 500 sa monitor.
Yan.
27 inches, no?
Ayun. So, ano pa pwede pa natin mapapakita po sa
So, for ano po, kung gusto niyo po ng monitor po na pang gaming, ito po yung isa naman po may recommend ko.
Pang gaming.
Ayan,
Ah, ito, pang
Oh, pang gaming, no?
pang gaming. Yan, magkano na mga presyo niyan po, sir?
Ito naman po, nagkahalaga po ito ng 4,000.
4,000.
4,000.
24 inches po sa, tapos ang hertz po nito is 100 hertz.
Okay. Alright.
Kaya mabilis na rin po ito pang gaming po. Kasi sakaling nag-ano po kayo, nag-aalama po sa FPS, nababagalan po kayo, for example, mga hard gaming, ito ba yung magsusuporta po since naka 100 hertz na po ito.
Yan, yung mga, ito mga items ito mayroon din.
Yan, no?
Sa monitor din yan po, sir, no?
Yes, so ito naman po yung nakaset po namin.
Monitor pa rin yan.
Ito po yung presyo po niya.
Ayan mga pre.
Opo.
11,499.
Opo.
Yun kasama dito, yun yun.
Yes po. Ito na po yung CPU niya. Ito na yung Opo, monitor.
Monitor. CPU and monitor, no?
So maliban doon sa monitor, 11,499.
Opo.
So ito naman 9,500.
Opo. Ito naman po is may GPU na po siyang kasama. Na po siya.
Oh, LAN cable.
Package na siya.
Yes po. As in, all in one po talaga.
Oh, all in one.
Nasa kanya na po ang lahat.
Andiyan na lahat.
Opo.
Oh? Nandyan na lahat.
8,499 lang, no? Grabe, no? HP all in one, mga idol, oh.
Ah, nandyan na lahat? So 8,499 sa mga yan, mayroon 8,400.
Oh, yan, no? Yung RAM niya, 500 GB. Ang taas-taas na, mga idol, oh. All in one, 8,000 lang, no? 8,499.
Ito na po yun, sir. Ano?
Ito naman po, in terms of pang gaming setup po, ito na po yung pinaka-recommend ko.
Yung pinang 14,000 kasama na sa may keyboard na siya, no?
Yan.
Yes.
So wala na siyang ano, diretso na siya.
Oh, gagamitin nyo na lang po.
Ginagamit niya.
Gagamitin na lang, no?
So wala siyang ano, is dyan na lang talaga. Yan na yan.
Ito, ang pinagkaiba po na ito is set po siya. Ito lang po
Ah, set
Set yan.
is all in one.
to.
Opo.
Oh.
Ito.
Ah, ito set na.
Oh, yan, set yan.
Oh, di ba? So ang presyo 14,000.
So, 14,000. Grabe.
Mga computer, mga
14,000 po mga kababis.
laptop tayo, maliban sa mga laptop,
14,900.
14,900 na, no?
mayroon din sa mga monitor na
Wide LED monitor, no?
mga
Yung magandang, pag nag-edit po kami, anong mga klaseng laptop?
laptop, di ba?
Napit.
Kung laptop po is yung ano po, yung i5 6 Gen po.
Pang-edit namin.
Recommend i5 6 Gen po na pinakita ko sa inyo.
Itel.
Opo, Intel. Intel Core i5.
Ah, Intel. Oh, yun daw, maganda.
Yung, ay pa?
Opo.
Ano?
Yung 6 Gen po, i5 6 Gen.
Ay,
Meron kayo rito, sir?
Yun po yung
yung kanina lang namin itong mga ganun.
Oh, pwede sa mga video namin, i-edit namin doon.
Ay, katulad ng mga vlog. Sa laptop, mga laptop,
sa laptop po, ayun po. Bali, kung sa computer man po, yung nandun, ito po.
sa computer. Kaya tayo.
Eh, papakita.
Ito yung ano lang po, above minimum lang po na specs po for video editing. For vloggers po. Ito na po yung specs na ano po.
Oh, yan, mga ganun.
Pero kung gusto niyo po ng mas higher than specs po nito, ito po yung isa.
7,499. Pag sakaling
Opo.
Laptop.
pwede kami mag-edit sa laptop po.
Ito na po yung isa po.
So, ito, Lenovo.
Ito na po yung pang...
Recommended na talaga yung mas quality na talaga yung mas ano, diretso na tayo doon.
Yes po, ito po.
Wala na tayong mahina ang ano, di ba?
Oh, wala.
Ah, ito.
Para ano na po, hindi na po kayo maghihinayang po sa storage. Lahat po ng pag-edit niyo dito, may lalagay niyo na po dito.
Oo.
Ayun.
Ah.
So pwede rin sa mga estudyante yan, di ba?
Yan po yung brand na yan, yung Lenovo.
Yes po. Pwede, pwede po.
Ayun, pwede naman na magamit.
Yan po yung the best po, yung brand niyan, Lenovo
Yes.
Ito na pinaka.
po. The best po yan sa mga editing, ganun po.
Okay, kasi pwede mga travel-travel po kung saan pwede dalhin sa
Yes po. For
Oh,
mga estudyante.
travel po, opo.
dalhin-dalhin. Para doon na
Okay, yan sa
Kasi pwede na rin po ito connect ng wifi, kahit anong klaseng wifi po.
mag-edit.
yan. Mayroon naman kadagdagan may tanong total natapos naman tayo sa mga kadagdagan na kaalaman natin.
18,000.
So, for example, sir, kung walang kakayahan natin bumili sa mga ganitong sample natin, pwede gamitin natin sa mga home credit na for example. Mayroon ba tayong idea?
Meron po ba kayong ganon? May home credit tayo, ano?
O mayroon ba kayong idea?
Kalungkutan lang po. Wala po kami home credit.
Ay, walang ganun.
Wala.
Ay, wala sa cash to cash.
So, cash talaga na ano dito.
Oh, cash. Straight cash po, and GCash lang po.
Ah, GCash, no?
Okay.
Bali, one time payment lang po kami.
Cash and GCash. Tumatanggap po kayo.
Ayun, yung mga so at least mga nakakaalam natin mga viewers natin.
Yon, malinaw mga viewers, ah. Oo, para malaman ng mga viewers natin na pwede palang GCash dito.
So, mas dagdag na talaga yun yung pinaka Advantage na sa may kumpara ng kami ng mga vlogger katulad yun.
Ito po.
Ayan po.
Hindi lang mga vlogger, lalo ng mga estudyante.
Oh, sa estudyante,
Oo, mas kailangan ng mga estudyante na, ano?
work from home, ito po.
Yan.
Yan, yan.
Ayan.
Oh.
Oh, uso naman yung MacBook eh.
Ayan. Ang MacBook.
No?
Pero
Sa
So,
ang version lang po nito is 2013 version po. 13.
2013.
13 po, 2013.
13.
Pero mas mahal yun, di ba?
2013 na version.
Kasi dito. Pero ito ba yung upgraded?
Ano lang po to, parang 2013 version po. Bali, 12 years na po siyang, ano, 12 years old na po yung gantong unit.
Ah, okay.
Ayan
Oh, yan mga idol.
Mura lang siya, no? Nasa 9,499 lang.
Yes po. Sa free exam po ito, may kasama na po siyang laptop bag, brand new mouse, then mousepad po.
mayroon siya ng accessory na siya, mga
Yes po, gagamitin lang din po
Lahat na.
ayan.
Sa
siya.
So 9,490 mga so.
9,000 na yun, sama-sama na.
Okay, so ayan, makakuha tayo ng idea.
9,499 mga idol. So, yan.
So doon na tayo pag-abangan natin pag-ipunan nito.
MacBook.
Pero pwede rin dyan mag-edit po, sir.
Yes po, pwede rin po mag-edit dito.
Ang nagbabalag na.
Yung isang version lang po nito, yung hindi lang po talagang pwede, which is yung ito po.
<laughs>
Oh, may isang bumili.
Pero pwede po makapag-edit dito.
Ah, medyo maliit, ano?
Oo.
Kung gusto niyo po ng pang multitasking po, ito po yung pwede po.
Opo.
So, MacBook din.
Pang-edit na rin pwede na.
Yes.
7.1 Intel Core, no?
Yes po. Ito na po is 20... Opo, ito po is 2012 version, ito yung 2013.
Duo.
Ayun.
Hmm.
8 GB RAM, 120 GB, oh. Taas-taas na rin mga idol.
Pero paras po silang the best po pagdating sa editing.
Yes po.
Pag-editing.
Pang editing po ng files, ito po yung recommended. For editing ng videos, ito po.
Yan.
Ah. Pero pag-editing, pag okay na to.
Minimal editing lang po dito.
Pero magkano na siya, doon ka na sa ano.
Oh, doon ka na sa
Sure ball
Dito na po sa
medyo surbulan na hindi ka magkakaroon ng problema.
talaga. <laughs> Sure ball na talaga. Oo, parang walang problema, no?
Oo.
Ay, katulad yung 18,000, pwede na tayo pag-ipunan natin yun.
Oo, pwede.
Ayan, mayroon makakuha tayo ng idea, siyempre.
Pwede pag-ipunan. So, naka-idea na tayo.
Tama bang win yan?